Dahil sa ginamit na peking pasaporte na nabili ng seven hundred thousand pesos sa TikTok. <laughs> Gusto ko magkamot sa ulo. Bakit ka bumili ng seven hundred thousand pesos na, na passport? Samantala ang passport, kung bibili ka ng passport, magpapagawa ka ng passport, gagawa ka lang ng wala pang sampung libo ang magagastos mo, wala pang limang libo. Wala pa nga yatang tatlong libo. Diyos ko! <laughs> Kaya tayo hindi dinadayo ng alien eh. <laughs> Alamin nga natin. Chill! Ba't naman ganon? Ano nangyari dyan?
Ay, ako, Radyoman Ramsey, hindi ko rin alam kung bakit gumastos siya ng seven hundred thousand pesos para lang sa pasaporte. Ito na nga ang detalye. Ipinasakamay na ng Bureau of Immigration sa Interagency Council Against Trafficking para matulungan ng isang Pinay na naharang sa paliparan matapos gumamit ng pekeng pasaporte na umano'y nabili sa TikTok. Ang Pinay na biktima ng trafficking ay kinilalang si Josephine na mayroong Belgian passport at tinangkang tumulak sa Ercan, Cyprus sa pamamagitan ng Kuwait Airlines flight gamit ang pekeng pasaporte. Sinabi ng biktima na harang sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one na mula Kuwait ay tutungo sana ito sa Izmir, Turkey. Pero naobserbahan ng mga immigration officers ang ilang inconsistencies o hindi pagpapatugma sa passport at arrival stamps ng biktima. Kaya naman agad ito inakyat sa duty supervisor na siya naman nagsumite sa mga dokumento para isalang sa forensic screening. Dito kinumpirma ng Bureau of Immigration Forensic Documents Laboratory na ang passport, residence card at immigration stamps ni Josephine ay peke. Inaresto naman ito bilang illegal alien matapos ipilit na siya ay Belgian sa kabila ng pag-amin nitong mayroon siyang Philippine passport at dati na ring overseas Filipino workers sa Israel. Lumalabas na na-deport na ang biktima mula Israel ngayong taon lamang dahil sa pagtatrabahong walang valid visa, pero nakita raw niya sa TikTok video na may nag-o-offer ng European Union passport para makabiyahe sa maraming bansa kahit walang visa. Inamin nitong nagbayad siya ng seven hundred thousand pesos para sa mga peking dokumento matapos pangako ang magtrabaho sa Greece bilang caregiver na sasahod ng one hundred eighty thousand pesos kada buwan.
Chill!
Kasama mo sa NAIA. Yes, Radyoman Ramsey.
<laughs> Kung titignan mo ah, uh, kung ikay kukuha ng local passport natin, ito chinecheck ko ngayon ah, nine hundred fifty pesos pag regular.
Mm-mm. Mm-mm.
Pag, eh, <laughs> pag expedited, one thousand two hundred.
Mm-mm.
And then, oo, pag rush.
Medyo mga rush na. Mm-mm.
Tapos pag sa ibang bansa yan, it wouldn't take you that much baka, para makakuha ng passport. Pero seven hundred thousand?
Mm-mm.
Imagine that!
Mm-mm. Pero kasi ito sinasabi dito, Radyoman Ramsey, yung European Union passport, pwede na siyang makabiyahe sa maraming bansa nang walang visa.
<laughs> Oh. Oh.
So parang para sa kanya, worth it yung seven hundred thousand pesos na binayad niya dahil nga siya ay pinangakuan din na magtatrabaho sa Greece at one hundred eighty thousand pesos yung sahod niya kada buwan.
Okay.
Pero pero sa, para sa akin ha, parang hindi pa rin eh. Hindi pa rin sasapat.
<laughs> Actually, actually, parang, uh, ewan ko kung ano masasabi ko, pero kasi kung titignan mo yung rate nung ano ah, nung uh, Europe, nung E U passport, it's five hundred euro.
<laughs> Oo. Mm-mm.
So five hundred euro times magkano magkano ang euro ngayon, paring Niel? Magkano ang euro ngayon? Alam ko ang euro ngayon nasa around uh, five hundred, uh, ano, fifty ba or something? So kung five hundred times fifty, nasa around twenty-five thousand pesos.
Mm-mm. Wala pa, wala pa rin.
Yata, if I'm not mistaken. Ah. Oh, I'm not, uh, sixty. So kung sixty times five hundred, nasa thirty thousand.
Mm-mm. Wala pa rin.
Against seven hundred thousand. <laughs> Diyos ko.
<laughs> Hindi pa rin, parang ilang passport na yung mabibili niya sa seven hundred thousand. Iba talaga nagagawa ng TikTok, Radyoman Ramsey.
Oh. Oh my gulay, diba?
<laughs>
Gusto ko na lang magkamot ng ulo, chill. Sobra. <laughs> But anyways, naku, huwag niyo sayangin ang inyong buhay sa mga TikTok, TikTok videos, ha? And kung gagastos ka ng seven hundred thousand, sana na ipambili mo na ng bahay yan, di ba? Ng maliit na bahay.
Totoo yan.
Di ba? But anyways, chill. Maraming maraming salamat, ha?
Kasama mo pa rin sa NAIA, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N D Z X L five five eight.
Hi! <laughs> Double face palm. <laughs> seven hundred thousand.